Hi my loves, get ready with me and meron na naman tayong isang pag-uusapan. So, coffee or tea? Siguro coffee kasi ito ay nangyari sa totoong buhay at hindi talaga siya chismis. Okay? So bago tayo mag-start, mag-prepare muna tayo. Ayan, kalilinis lang ng ating mukha. So we're going to apply the moisturizer. So yung pag-uusapan natin ngayon, napanood nyo ba na ba yung movie na Norma? So yung Norma kasi, um, Indonesian movie siya and ngayon is ipinalabas na siya sa Netflix. Lumabas yata siya sa sinehan uh, noong March and ngayon nasa Netflix na siya. So yung daw Norma na yon na movie is true to life story and ang pangalan ng bida is Norma. So sa mga hindi pa nakakapanood, my loves, ayan, magugulat ka kasi grabe yung nangyari doon. And ito is about sa mga drama siya and about sa relationship. So, konti lang siguro makaka-relate dito sa movie na to kasi nag-viral yung Norma sa TikTok. And nung nag-viral siya, kasi grabe yung ano, nagdaan na talaga ng bida dito. So, yun nga, sinabi ko bakit parang konti lang makaka-relate kasi hindi siya karaniwang pagtataksil sa relationship. And, you know, masyadong challenging talaga yung pinagdaanan ni Norma sa kamay ng kanyang karelasyon and pamilya. So, itong ginamit natin is yung ating Makeup Collagen Foundation. Liquid Foundation. Ayan, okay na tayo sa ating liquid foundation. So, nandito na nga yung theme at saka yung message. Yung theme niya is um, pinagtaksilan siya ng asawa niya at ng kanyang pamilya. So, ito din yung movie na punong-puno ng galit, tensyon, and syempre, talagang, <laughs> ako kasi nung napanood ko, naiyak ako eh. So, talagang puro siya luha. Maiiyak ka din talaga. Kuya, kung hindi mo pa napapanood, nasa Netflix siya, my loves. So, siguro pag napanood niyo yung sa TikTok is magka, para may idea na kayo. Pero, yung i-share natin dito is yung some realizations na, kumbaga, possible pala na maranasan ng isang tao. Ngayon ko lang na-realize wala pala akong katabing salamin. So, ayan, sobrang puti niya. Naglagay na tayo ng uh, face powder and yung literal na powder. Kasi medyo pawisin ako kaya talagang naglalagay din ako ng powder para maiwasan yung pagpawis. Sa unang realization nga na makukuha mo dun sa movie na yun is hindi lahat ng pamilya ay ligtas na lugar. So bakit natin nasabi yun? Kasi nga, Yung mismo magulang niya or yung nanay niya, yung nagtry, uh, nagtraidor o yung nagtaksil sa kanya. So okay naman siya dun sa tatay niya. Talagang sabi nga parang daddy's girl siya kasi maganda yung pagpapalaki sa kanya ng tatay niya. And dahil na rin doon sa, siguro sa sitwasyon ng tatay niya, yung para mas masuportahan sila, sa malayo nagtatrabaho yung tatay niya. Ngayon, namuhay siya kasama yung kanyang uh, nanay. So doon nga, yung realization doon, hindi pala siya ligtas doon sa nanay niya. Kasi nga, yung nanay niya mismo, yung umagaw doon sa kanyang asawa. Yung movie na to ay nagpakita na kahit ang sariling pamilya, uh, kumbaga yun yung parang iisipin mong kakampi mo, pero hindi din pala ligtas. Parang, kumbaga, hindi, mo, hindi niya talaga sukat akalain kasi feeling niya, nanay niya yun, syempre, ba't niya gagawin yun, di ba? And then, uh, ang isa pang mano dito, sa una-una kasi ang pinagseselosan niya, katrabaho ng asawa niya. Hindi niya alam na yung palang magulang niya, yung aagaw sa asawa niya. So, dun mo nga talaga marirealize na, or yung movie talaga na yun talaga ang magpaparealize na ang dugo ay hindi laging batayan ng um, katapatan. And let's say na nasaktan ka na nga dun sa asawa mo, pero doble yung sakit dahil nanay mo yung naging kaagaw mo. So, yung religion niya, kumbaga bata pa lang masunurin na siya, alam niya kung ano yung dapat, yung tama at hindi dapat gawin. So, kumbaga, doon, parang napakasakit tanggapin sa kanya. Lagi niyang sinasabi na ano yung naging kasalanan ko, kasi bakit ganun yung nag, parang ganun pa yung naging challenges niya sa buhay. So, isa pang realization dito, my loves, is yung trauma mula dun sa pagkakanulo na yun is sobrang malalim at napakatagal maghilom. As in, makikita mo talaga kay Norma na hirap na hirap siyang makabangon. Pero, doon kasi sa movie, parang ipinakita na magkasama pa sila ng nanay niya sa bahay eh. Pero, yun nga, dahil nga, according dun sa mga ibang sources sa chika, hindi sila talaga magkasama sa bahay. Nagrerenta talaga sila ng asawa niya. So, sa totoong buhay, my loves, parang yun talagang nanay niya, yung pumupunta doon sa nirerentahan nilang bahay. So, imagine that. Parang talaga sinadya siya. Alam mo yun, yung niloko na talaga siya, literal na niloko talaga siya. So, makikita niyo doon, my loves, meron silang tindahan doon eh. May tin-, tin-, tinayuan niya ng, uh, noodles house yung mama niya. And then, siya, nagtuturo siya sa ibang lugar. So, nandun talaga yung pantatraidor. And sobrang tagal. Sobrang tagal niya yun bago ma-absorb. So, kasi syempre, imagine, kapag ang, as, ang isang tao ay tinraidor ng asawa and then dumagdag pa yung ina, Ang epekto sa kanyang isipan, emosyon, at sa mundo na mismo is talagang grabe at pangmatagalan din. Doon meron siyang mga, may tumayong mga parang second mother niya na laging nag-aano sa kanya about sa healing niya. Kasi minsan niya, nagtanong na siya, nagtanong na siya kay God bakit nangyari sa kanya yun, na kumbaga nagpakabait naman siya, pinagbutihan naman niya, anong ginawa niya, anong kasalanan niya, parang iyon ang naitanong niya. Ay, nagsisimula na tayong pagpawisan. So, meron din doon na parang isang realization na ang paghilom ay hindi madali, lalo na pag gano'n ang involved is kadugo mo and asawa mo. Pero sabi nga sa advice sa kanya, uh, kumbaga, darating ka din doon kung yun ang pipiliin mo araw-araw. So, ang nangyari kasi, parang doon siya nagsimula nagkaroon ng realization, yung nakita niya yung father na niya yung nahihirapan at nasasaktan. So parang kumbaga doon na naging matatag yung loob niya kasi awang-awa na rin yung father niya sa kanya. Doon din nakakaiyak kasi kumbaga parang ayaw na nga niya, lagi parang uh, ayaw niya pumasok, ayaw niya lumabas ng bahay. And then one time, yung naulit pa ulit yung nangyaring yun, uh, nakita siya ng father niya na parang lutang, naglalakad doon sa kalsada. And then parang siguro nag- nag-aalala din talaga yung father niya, hindi lang nag- dumadaing sa kanya. Ayun, nung na-hospital yung father niya, doon na siya parang uh, nagsimulang humugot ng lakas ng loob na talagang harapin na niya yung problema. Kasi Um, after nila ma-discover yon, hindi pa tumigil yung relasyon ng nanay niya at ng kanyang asawa. So, nandun nga yung isang realization na ang lakas ng isang babae ay hindi palaging nakikita sa iyak, kung hindi sa pagpili niyang lumaban. So, doon na nga nag-start na parang nagkaroon siya ng lakas ng loob na uh, kasi naabutan niya, doon sa movie ah, yung certificate ng motor na iniregalo niya doon sa kanyang asawa, nakapangalan pa sa kanya kasi siya yung nag-loan doon. Ngayon, kinuha yun. Siguro may, pa- may plano doon yung asawa niya dahil nag-resign sa trabaho. Siguro dala na nga ng kahihiyan. And then, parang ninakaw. Ang ano doon, ang na-discover niya na meron pa, may connection pa yung nanay niya, yung mother niya. As in, yung gumanap din kasi doon, napaka-effective talaga, lalo na yung mother. Talagang madadala ka. Kasi itinatago sa kanya na, kumbaga, itinatago sa kanya na si asawa ko, ganun. Hindi hinaharap sa kanya. And then, nung nakita niya, um, nalaglag din yung mga papers ng motor. Ibig sabihin, may plano yung asawa niya na angkinin na natuluyan yung motor. So, sa kabila ng sakit, or sabihin natin na sama ng loob, hindi siya nasa, nasiraan ng loob. Hindi, kumbaga, lalong tumatag si Norma nung uh, ayun, may, may dala na rin galit. Una kasi para talaga nanlulumo siya eh. Pero parang nung nasubsob siya, na, naitulak siya ng asawa niya, nasubsob siya. So parang kumbaga, doon na nga, nagalit siya sa um, asawa niya. And yung mother naman niya talaga, as in, pag napanood niyo. Pero doon nga nagsimula na parang Um, yung pinanghinaan siya ng loob, na itulak siya ng asawa niya, and then uh, na, nung nasabi niya yun sa tatay niya, nagkasakit yung tatay niya, dun niya na-realize na parang dapat na siyang umaksyon. So, yun na nga, kumbaga yung tapang niya doon is, i- doon na siya nagsampa ng kaso. So, yun nga, kumbaga, yung mensahe nun is talagang woman empowerment. Meron din sumuporta sa kanya na kung ano yung kanya magiging desisyon is kasama niya siyang lalaban. Ang bottom line ng realization na yun is hindi kahinaan ang umiyak, ang pagbangon muli. Diba? Sobrang empowerment. Kahit sugatan, yan ang tunay na lakas talaga. So doon, yung movie na yun nagpapakita din talaga ng woman empowerment. So ngayon, let's see. So ngayon, ting- linisin natin yung ating ilalim ng kilay. Ayan. Hmm. So ano naman kaya yung ating kulay ngayon, eyeshadow. So magba-brown tayo kasi parang dark feminine yung gusto natin dito since na nagpag-uusapan natin yung empowerment. So isang realization na hindi lahat ng tao ay kayang ibalik pa yung tiwala kahit na kadugo mo pa sila. Diba? Once na nasira ang tiwala, napakahirap na ibalik kahit kadugo. So doon sa movie, ano eh, malambot pa si Norma eh. Kung tutuusin, malambot pa siya. Kasi kumbaga yung mama niya, binibisita pa niya. Napakulong nga pala niya by the way yung mama niya. Hindi ko lang alam kung sa totoong buhay is nakukulong. Pero yun nga, kasi parang naging kasabwat na rin siya sa pagnanakaw, di ba? Dahil nga ninanakaw yung, ninakaw na asawa niya yung papeles. And isa pa, yun nga, yun sa pagtatraidor, pang-aagaw sa asawa. Doon sa movie, pinarealize na hindi laging obligasyon ang magpatawad. Yes. Kumbaga, iba parang sa atin, sa moral code natin, magpatawad tayo. Pero doon sa movie, parang hindi obligasyon, ipinakita doon na hindi obligasyon ang magpatawad, lalo na kung paulit-ulit. Kasi nga, di ba nga, nabanggit ko na ano eh, magkasama pa silang ni Norma at saka yung mama niya. Pero nauulit. Pumupunta pa rin, nagkikita pa rin pala. At yun nga, tumatabi pa rin siya dun sa mama niya. So yung mama naman niya, kumbaga, parang obsessed na rin na parang um, one, one time umuwi, umuwi yung father niya doon sa bahay. Then ang tinawag niya, ang sinambit niyang pangalan, akala niya yun yung kanyang manugang. Ay, ano ba yung tawag doon? Basta yun yung akala, yun yung asawa ng anak niya. Yung pala, asawa niya yun. And yun nga, nakipag-divorce yung father niya. So, kumbaga, wala siyang pakialam kahit nasira niya yung pamilya or yung pagsasama ng asawa niya. O, na- naulit na naman. So, ang pinakamabuting ang gawin doon is lumayo. Lumayo talaga at protektahan ang sarili. If ever na mangyari sa'yo yun, halimbawa kapamilya mo talaga ng betray sa'yo, At yun nga, hindi naman obligasyon na patawarin mo. Kumbaga, lalo na kung gano'n yung nakikita mo na wala man lang kakonsensya sa ginawa niya. Alam mo ba mas gal- alam mo yung galit, yung galit ng mga kapitbahay, ng mga nakasaksi talaga sa kanya, wala siyang pakialam. Kasi akala ko doon na nga mag-e-end yun eh. Meron doon sa movie, binato siya ng itlog, pero hindi, pinanindigan pa rin talaga niya na gusto niya yung asawa ng anak niya. Uh, bottom line nga ng realization na yon, minsan, pagputol ng ugnayan ay hindi magiging masama kung yun naman ay paraan ng pagligtas sa sarili. Another realization is mahalaga ang hustisya. Pinarealize din ng movie na yon na mahalaga ang hustisya kahit mahirap makamit. Yung pagsampa ni Norma ng, teka lang, dapat pala mas dark to. Wala na bang ida-dark to? So, dapat yung mas dark. Hindi naman to brown, so dapat dark. To. Sa pagsasampa ni Norma ng kaso sa kanyang um, asawa at ina, so ipinapakita nito na may hustisya, kumbaga, kung ano talaga yung nararapat gawin doon sa kanilang kasalanan. But it doesn't mean hindi niya mahal yung kanyang ina. Ayan, nilagyan na lang natin ng glitter. So yung isang hustisya na yon, yung parang pwedeng maging hakbang sa pagbawi ng kanyang dangal. Kumbaga, yung sinira sa kanya, kung ano yung sinira sa kanya. E di, ayun nga, na ipinakulong niya. Apakahusay mang-gaslight ng nanay niya at saka nung asawa niya, grabe. Pero lalo na yung nanay niya, napakagaling mang-gaslight. Sabi sa kanya ng nanay niya nung nakakulong, hindi daw siya minahal. Pero yun naman, may, yun nga, may reason. Kasi nga, sa kanya nabunton yung galit dahil parang, di ba sa ibang bansa kasi, dun sa Indonesia, meron din mga arranged marriage. And then, kumbaga, feeling ng nanay niya nakulong siya. At seventeen years old, nabuntis siya, pinakasal siya, ganun. Ang sinisisi niya yung napangasawa niya at saka si Norma, na parang hindi niya nagawa yung mga bagay na gusto niyang gawin. So, nung dumating yung kanyang, yung asawa ng kanyang anak, parang feeling niya, dun niya na feel na parang uh, na-appreciate talaga siya, ganun. Kumbaga, sa atin siguro, parang hindi madali, di ba? Parang minsan igagaslight ka pa na parang sarili mong ina ipapakulong mo. Pero, yun nga, hindi madali pero makabuluhan. So, isang realization talaga dun. Ang katotohanan ay pwedeng itago ng ilang taon, pero hindi habang buhay. So, meaning to say, matagal na kasi siyang niloko din talaga nung dalawa, ng nanay niya at nung kanyang asawa. Baga twenty twenty pa yata nagsimula yun, yung pangloloko na yun. So, isa pang realization dito, kwento ng isa, kwento ng marami. Kumbaga, yun nga, kaya siya nag-trending kasi marami nakarelate. Kahit na ito ay about kay Norma, personal, naging malawak. Naging malawak yung impact.
Nung movie or nung kwento ng movie. Maraming kababaihan and even lalaki yung nakarelate dahil sa pagtataksil, pang-abuso ng tiwala, and yung emotional na trauma. Actually, hindi lang basta siya emotional kasi nasaktan din siya sa movie eh. Nagkaroon nga siya ng pasa. Doon nga parang talaga nanikip yung dibdib ng father niya nung nakitang ganun yung meron siyang pasa sa ano. Kasi nga naisubsob siya ng asawa niya. So doon nga, sa pagkukwento ni Norma, isang realization doon, marami ang napalaya. Kumbaga, merong iba sa atin kasi, pagkapamilya sa kapamilya na yun nagganunan, para bang hirap na hirap silang gumawa ng action. Pero yun nga, dahil kay Norma, yung iba nagkaroon ng lakas ng loob para umaksyon at makalaya na rin. So, nililinis lang natin itong gilid. Doon nga pala sa movie, nakakatuwa yung parang tita niya, auntie niya. Pero sa totoong buhay, kapitbahay daw yun eh. Kapitbahay daw talaga yung nakapansin na laging umuuwi dun yung mother niya sa nirerentahan nila ng asawa niya. Pero dun sa movie, auntie. Auntie yung tawag niya dun sa nagsususpecha. Unang pagsususpect, nakaka-, yun dun sa part na yun, nabwisit din ako dun. <laughs> Kasi yung sa part na parang niloko, niloko nila yung naka, yung kapitbahay o yung auntie na yun kasi nga may suspecha na. May suspecha na and then parang pinagtawanan pa kunwari nung sabi kasi ng kapitbahay, may babae daw na, nari, na boses na naririnig sa kwarto ng kanyang asawa. So kumbaga, bago pa malaman ni Norma yun, hindi naging successful yung pag-investigate nung tita niya, ng auntie niya. Ngayon, inunahan nung asawa niya ng pagkukwento, parang pinagtatawanan ni Eka, pinagtatawanan niya pala, pinagtatawanan siya ni Irfan, yung asawa niya. Na paano magkakaroon Eka ng babae dito, eh mag-isa lang naman ako, parang ganun. Di yun, ikwento niya na inunahan niya ng kwento si Norma and parang pinagtatawanan pa yung auntie na parang napaka-imposible na magkaroon ng babae sa kwarto niya na dahil siya lang naman daw mag-isa doon. So doon naman sa part na yun, nagtaka si Norma bakit nga daw kasi umuuwi ng tanghali yung asawa niya nang hindi pinapaalam sa kanya. So nangyari doon, naging tagpuan nila yung re- rental house na yun, yung parang kumbaga, umuwi siya ng tanghali si Irfan and then yung mama niya pumupunta doon. Sa pagkakataon yun, hindi naging successful yung pag-i-investigate ng auntie niya. Parang nagmukha siyang ano doon dahil wala siyang napatunayan. Drawing tayo ng nose line. Yung gagamitin ko pang nose line. So yung pagkakataon nga na yun, medyo uh, na ano nga yung, yung tita niya, dun, yun yung isang mali ni, ano, ni Irfan. Yung parang lalo pang na-challenge tuloy yung tita niya or kapitbahay niya na imbestigahan sila kasi parang a- alam ng tita niya na hindi siya nagkakamali ng kutob. Kumbaga, humanap na lang siya ng tamang tiyempo Para dun. So, yun naman ang maganda dun sa kapit, sa tita niya kasi wala pang idea tita niya. Basta ang alam lang niya, may itinatago si Irfan. Na parang hindi siya nagkakamali dun. May itinatago si Irfan kay Norma. Lagyan na natin siya ng highlight. Tapos yung trending na ano, yung nasa TikTok, yung parang dinumog yung bahay nila. Yun na nga yun. Kumbaga, yung tita niya pa rin yun. Yung pinagtawanan ni Irfan nung una-una. Pero nung na-discover na ni ng tita niya, tumawag na siya ng kapitbahay kasi totoo ang hinala. And siya na mismo yung nakakita. Hindi lang basta boses yung narinig niya. Nakita niya mismo yung kanyang uh, mama, yung mama ni Norma. Kasamahan niya kasi sa noodle house yun eh. Na isa na rin sa naghihinala bakit laging nawawala sa noodle house or laging break time yung noodle house. So tumawag na siya ng kapitbahay. Kumbaga, kasi parang un- sobrang unethical <laughs> dahil nga yung mismong nanay pala yung kalaguyo. Diba? Ngayon, parang doon sa pagkakadumog na yun, wala pa talaga si Norma doon. Yung ang ano lang doon, yung nanay. Wala pa si Norma doon sa scene. Birthday ni Irfan, yun nga yung nagtrending din kasi yung <laughs> doon sa cake, na antibay daw ng cake. Birthday ni Irfan noon, and then, susurprise nga din niya. Tapos siya na-surprise kasi ganun yung nangyayari dun sa bahay nila, napakadaming tao. Sabi nga ng auntie niya dun, tatagan niya yung loob niya kasi magugulat talaga siya dun sa madidiscover niya. Sa blush on tayo. Nga, balik tayo dun sa auntie. Nakakainis yung panggagaslight kasi dun na parang alam na alam ng auntie eh, na may ginagawa. Tapos yung, yung Irfan or si Irfan, yung asawa, parang todo, alam mo yun, itinutwist pa na parang pinagtatawanan pa yung auntie niya na napaka-imposible eka, ganun. Yung parang, grabe, talagang paiikutin ka, yung ganun klase ng tao na no, meron ka ng chance eh, na uma, na baguhin yun kasi parang warning na yun na may tendency talaga na nahalata ka na hindi pa sila tumigil. Parang hindi man lang nila naisip na paano kung ma-discover nga sila. Parang alam mo yung mother, wala talaga silang takot. Ang sabi kasi ni Irfan, be honest with themselves. Kumbaga, yung ginawa nila yun, ano, eh, parang yung ano nila, magpakatotoo lang daw sila sa kanilang nararamdaman. So, hindi na nila inisip kung ano yung posibleng maging um, mangyari. Kumbaga, nasira. Actually, sa mama niya, parang wala naman siyang pakialam kahit masira yung pamilya. Doon naman kay Irfan, ayun, nasira din yung kanyang career.
So yun nga, isa lang yun yung, yung nakadiscover na yun. And thanks nga doon dahil kumbaga na-discover na, na talaga ng auntie niya or kapitbahay yung katotohanan. Sila na mismo yung gumawa ng aksyon. Red lipstick. Sige, pwede na yun. So isang realization na doon, despite doon sa nangyari sa kanya, maraming nagpahatid ng suporta, maraming sumuporta sa kanya. Isang realization na nangyari, sa gitna ng trahedya, may pag-asa pa rin. Kumbaga, nangyari na ngayon kay Norma, and then, kahit nawasak siya, wasak na ang pamilya niya, yung marriage niya, pinakita pa rin ng movie na may bagong simula. Hindi agad-agad, pero may pag-asa pa rin bumangon at mabuhay ng mas buo. Hindi mo pinili, hindi naman choice niya yung ganong klase ng pain, pero may kakayanan siya pumili kung gusto niya mag-heal. So, maglagay tayo ng highlights. So, here's our final look. Ayan. So, ang realization ko nga doon, minsan ang pagkawasak ng isang relasyon ay doon natin matatagpuan yung ating tunay na sarili. So, hindi lang basta to about sa love life, about din sa connection mo sa iyong mga mahal sa buhay, sa mga kaibigan mo, doon mo makikita at madidiscover yung iyong tunay na sarili. And that's all for this Get Ready With Me. Thank you so much for watching and see you in my next one.